Yun mga boss. Nandito na naman tayo mga bossing. Bali mga boss, ang gagawin natin mga boss, magta-try tayo mag-awakening ng weapon. Labas muna natin yung mga, check natin. Maya na pala. Bago tayo mag-start, kailangan muna natin mag-dungeon. Yan. Tapusin muna natin to boss kasi may papakita ko sa inyo eh. <clears throat> Dito tayo mga bossing kukuha ng pang-extract para sa awakening. Iipunin natin yung mga gold gear tapos i-recycle natin siya. Kasi minsan wala tayong time kumuha ng gold sa CM. <clears throat> Yan. Raid-raid lang tayo mga boss para mabilis. Wala naman dahilan para makapag solo mode tayo. Yun na nga mga bossing, okay na. Dahil okay na, lipat natin ito. Yan. Dito ka. Okay. Fuse natin. Iipunin natin ngayon bossing yung mga gold gear. Tapos ipapalit natin siya sa, i-recycle natin siya ng extract. Yan, dahil puno na, pupunta tayo dito. Yung eto, material, gagawin natin siya material para sa awakening. Yan. Bali, meron tayong makukuhang 270. Yun. Ba, wala na agad. Konti pala nun ah. Yan.
Yan, bali halimbawa may mga pampuse kayong gold, wag nyo nang i-fuse, dito nyo na lang para meron kayo ditong maipon na material na pang extract. Kasi ano eh, minsan baka busy kayo, hindi kayo nakakapag-CM, hindi kayo nakakapag-dig ng gold, pwede nyo gamitin yon. Pwede nyo, imbis na i-recycle nyo, pwede nyo siyang gamitin pang recycle sa extract. Okay. Labas na natin yung mga materials natin, boss. Pisahan na natin sa ito. Check nga natin. 2 times pa lang ako mag-a-awakening kasi super late na. Gawa ng, ayun, yan na nga. Bali, pag nag-awakening tayo mga bossing, ito yung attack niya, kung napapansin nyo, nasa, yung normal niya, nasa maabot lang ng 949 to 1,190. Plus enhancement, ayan, maabot ng 2K yung max niya. Pero ito naman, pag awakening na siya, ano niya, ang attack niya nasa 2.8 na agad, 2,847. Max niya umaabot ng 3K. Oh, kaya okay na rin mga boss. Wala pa tayong plus kasi bale pag nag-awakening kayo, etong enhancement nyo, eto nga pala, pag mag-a-awakening kayo mga bossing, dapat yung enhance nyo dapat plus 15. Kasi kung hindi plus 15, hindi siya pwedeng gawing awakening, hindi siya maa-awakening. Kaya ang gagawin nyo, pag plus 15 na, mag-ipon na kayo nitong material na to. Tapos ito, dig kayo ng gold, doon nyo siya maiipon. Tapos pag naipon nyo na, okay na yung plus 15, i-awakening nyo na. Bali pag na-awakening nyo to mga bossing, back to zero siya. Back to zero, enhance siya. Zero enhance siya. Bali magre-refine kang panibago. Okay, try na natin boss. Okay. Okay, confirm. Yun. Ayun na nga mga boss, silipin natin.
Ayan na siya, bossing. Oh. Kung nakikita nyo mga boss, wala siyang refine o wala siyang enhance. Zero enhance siya. Ngayon, dahil bago pa lang yan, pwede na, mabilisan lang naman na enhance yan. Gagamitan natin siya nito. Yeah. Okay, enhance na natin, bossing. Yan. Dahil walang problema kahit walang gems, yan. Mabilis lang naman to eh. Sa una, mas mabilis, mas maganda. O, para tsambahan lang. O, yan o. Op. Dahil para ang bilis natin, hindi tayo masyadong nabasagan, gamitan natin siya ng, ay wala. Wala, wala, kulang. Okay, sana swerte yan, maging plus 13. Ay, nako, basag. Nako, pinatikman lang pala ako mga boss. Sarap na sana nun. Sarap na sana. Kung meron lang sana akong gem. Pag ma plus 11 to, okay na. Mabilisan nga. Nako po. Yun, okay na yata to, boss. Plus 10 muna yata natin. Kasi baka maubusan tayo ng ano eh, maubusan tayo ng material. Yeah. Balikan na lang natin siya pag may materials tayo. Okay, dahil ito, recycle na natin yan. Labas na natin to. Tinago ko lang gawa ng mag-i-enhance ako ng mga item eh.
Bali, abangan nyo mga bossing, may gagawin akong kakaiba eh. Bale, na kung napapansin nyo tong spirit ko dito, yan. Iniipon ko siya, pinaplano ko, balak ko siyang buksan ng 2 weeks. Siguro mga 4 days pa lang ngayon, pang 4 days. Pag 2 weeks na, bubuksan natin siya. Titignan natin kung nakakachamba ba ng spirit doon o hindi. Bali, yun na nga mga bossing, ganun lang mag-awakening ng gear, ng weapon. Tapos isusunod ko pag makaipon ulit. Pag medyo maganda-ganda yung bigay ng maganda-ganda bigay ng ali points, isunod natin tong ring. Tapos susunod natin badge. Neck ring ang next natin. Bale yun na mga bossing, paano mag-awakening, ganun lang. Sana na may natutunan kayo napakasimpleng tips. Una, ganun, pag-recycle, kung magre-recycle kayo ng mga orange gear, pwede nyo siyang ipalit doon sa extract para bawas na rin sa ano, sa pagdidig doon sa big big gold. Yan. Okay. Tapos baka kung sakali maggagawa ko ng vlog na pinaplano ko to mga bossing eh. Pinaplano ko siyang bilhin 2 times. Pinaplano ko siyang kunin 2 times. Bali, kung makuha ko to, meron akong 64 token. Kasi iniisip kong magkaroon ng AA badge kasi ang ganda eh. Parang naiinggit ako sa iba. Parang nakaka-attract yung ano niya, nakaka-attract yung saka yung damage niya, magdodoble yung attack niya. Kaya abangan nyo yun, boss. Bali, baka bukas bumili tayo nito sa Grand Store.
Okay mga bossing, yun lang. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Napakasimpleng tips lang pero para pag nag-awakening kayo o umabot ng enhancement nyo ng plus 15, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Buksan nyo na, i-awakening nyo na. Okay, bossing. Thank you. Shout out nga pala dyan sa mga nanonood ng video natin, no? Nagtsatsagang manood. Lalo na si meron tayong isang meron tayong mahilig mag-comment eh. Sabi niya, boss, pa-shoutout naman pag gumawa ka uli ng video. Eh sa loob-loob ko naman, hindi naman tayo sikat para mag-shoutout eh. Pero i-shoutout natin siya si ano. Shoutout pala mga boss si Ayep 08 Server 133 Alliance Dynasty 123. Yun. Boss, shoutout sa'yo, bossing. Nakalimutan ko yung isa eh. Yun. Shoutout rin nga pala sa Alliance kong napakalakas kanina. Kaya pala ako mga bossing, kaya pala ako mga boss nakabili ng material para sa Awakening dahil dun sa nanalo kaming 2 times sa war. Yun. Shout out po pala sa leader namin na si Shun na napakalakas. Yun. At meron kaming top 12 kasali sa yan. Si Shelo. Yan po yung top ano namin, top 12 na ka-alliance namin. Buti hindi niya kami pinapabayaan, sumali pa rin siya sa team. Okay, yun lang po mga bossing. Shout out po sa mga ka-alliance ko, lalo yung mga matitikas. Sila Explosive, Saltek. Sino pa yon? Kalimutan ko eh. Next time na lang, banggitin natin. Okay, mga boss, thank you very much. Ano nga pala, Slayer Alliance. Okay, bye-bye.